Nagpaplano na ngayon ang Germany na magpadala ng mga anti-aircraft tanks sa Ukraine mula sa sarili nitong imbentaryo upang matulungan ang Ukrainian military sa kanilang pakikipaglaban sa mga Russians, ayon sa isang German media. Ang Defense Minister ng Germany na si Christine Lambrecht ay nagbabalak na ipahayag ito sa isang pagpupulong ng mga representatives mula sa 40 bansa at magaganap umano ito sa Ramstein Air Base. Binatikos ang Germany dahil sa pag-aalinlangan nito na magpadala ng mga heavy weapons sa Ukraine, ngunit iniulat na tila ang desisyon ng nasabing bansa ay nag-iba at ngayon nangako ito na magpapadala sila ng mga Gepard tanks mula sa kanilang imbentaryo. Ang mga tangke na ito ay nakabatay sa chassis ng Leopard 1 at mayroon itong dalawang 35mm na mga cannons at radar at kaya rin itong atakihin ang mga ground targets bilang isang additional capability. Samantala, ang manufacturer ng nasabing tangke na Krauss-Maffei Wegmann ay binigyan ng pahintulot mula sa gobyerno ng Germany na ipadala ang technically refurbished na mga anti-aircraft tanks sa Ukraine. Iniulat ito matapos akusahan ng Kremlin ang NATO na nakikibahagi sa isang proxy na digmaan sa Russia matapos itong magpadala ng mga armas sa Ukraine. Sa isang nakakatakot na babala noong mga nakaraang araw, sinabi ng Foreign Minister ni Putin na si Sergei Lavrov na ang ibig sabihin ng digmaan ay totoong digmaan. Sa isang panayam na na-broadcast sa mga Russian television noong mga nakaraang araw, sinabi ni Lavrov na ang NATO ay nakikibahagi sa isang digmaan laban sa Russia sa pamamagitan ng isang proxy at kasalukuyan nilang inaarmasan ngayon ang proxy na ito.
Sa pagsasalita kaugnay sa ginawang pagpapadala ng mga Western countries ng armas sa Kiev, sinabi ni Lavrov na ang mga armas na ito ay magiging isang lehitimong target para sa Russian military na kumikilos sa loob ng konteksto ng kanilang tinatawag na special operation. Sinabi ng mga eksperto na ang desisyon ng Germany na talikuran ang patakaran nito na nagbabawal sa pagpapadala ng mga armas sa mga conflict zones ay walang duda na magdudulot ito ng pagkabahala kay Vladimir Putin. Nais din ng German government na suportahan ang the Netherlands at Estados Unidos sa ginagawa nilang pagsasanay sa mga Ukrainian na sundalo tungkol sa paggamit ng mga artillery systems mula sa ibang bansa. Si Friedrich Merz, ang pinuno ng Christian Democratic Union sa Germany, ay nanawagan na maglaan ng malaking pondo para sa pagpapadala ng maraming German weapons sa Ukraine. Samantala, ang Russian military ay nawalan ng humigit kumulang 70% ng kanilang missile capacity mula nang sinimulan ng Moscow ang pagsalakay sa Ukraine 2 buwan na ang nakakaraan, ayon sa isang defense expert. Si Christo Grozev, isang Bulgarian investigative journalist at ang nangungunang Russian investigator ng Bellingcat investigative website, ay natuklasan na ang Moscow ay mayroon lamang 30% natitirang missile sa kanilang imbentaryo mula nang umatake ito sa Ukraine. Idinagdag ni Grozev na nagtrabaho bilang isang radio reporter noong panahon ng komunista sa Bulgaria na ayon sa mga ulat ay 30 hanggang 40 katao na lamang ang nag-ooperate sa mga natitirang missiles ng Russia. Sinabi niya na mayroon silang 30% kumpara noong nagsimula ang digmaan. Napag-alaman din nila kung sino-sino ang nag-ooperate sa mga missiles at sinabi na limitado lamang ang resources ngayon ng Russia. Ayon sa kanilang nakuhang intelligence report, 30 hanggang 40 katao na lamang ang nag-ooperate ngayon sa mga missiles dahil patuloy umanong tinatarget ng Ukraine ang mga Russian missile programmers. Sa kanyang komento tungkol sa ginawang pag-atake ng Russia sa southern Ukrainian city na Mariupol, sinabi ni Grozev na maaaring magtagumpay ang Moscow, ngunit iginiit niya na hindi ito nangangahulugan na matatalo kaagad ang Ukraine dahil sa matapang at patuloy na pakikipaglaban ng mga sundalo nito.
Maaaring mahirapan ang Ukraine dahil sa kawalan ng pagkokontrol at sa kakulangan ng mga armas sa kabila ng kahandaan ng mga tao nito na makipaglaban. Ngunit sinabi ni Grozev na ito ay sinusolusyonan na dahil maraming mga high-precision weapons ang ipinapadala na ngayon sa Ukraine. Bilang resulta, nakikita ng mga eksperto na ang depensa ng Ukraine ay maaaring mahirapan ngayong linggo, ngunit posible itong makabawi kapag dumating na ang mga armas na ipinadala mula sa mga Western countries. Sinabi ni Grozev na sa yugtong ito, 19 na bansa ang handang magbigay ng mga high-tech na armas sa Ukraine at ito ay magbibigay pag-asa sa gobyerno ng nasabing bansa. Samantala, ang Russia ay nagdulot ng matinding pagkabahala dahil maaari umano itong gumamit ng mga tactical nuclear weapons sa patuloy na pakikipaglaban nito sa Ukraine matapos itaas ni Vladimir Putin ang alert level ng kanyang mga nuclear forces.